Ganda to, kahit na walang takip po. Tama natin to. Ano to?
Pwede.
Chandelier, no?
Oh, Chandlerlin.
Oh, di ba? Ang ganda, oh. Oh. Uy, ganda.
Yun oh.
Panalo.
Pwede pa.
Oh, linis pa.
Oo.
May pulot na po tayo, oh. May pulot na tayo mga punda. Doon tayo namulot sa kabila. Hindi ako napag-video kasi maraming mga babae. <laughs> Bawal. Ayun, kalodin natin. Nasaan yung kalodin natin? Kabilis ah. Ah, tara, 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 tara. So, ikot-ikot muna tayo mga katropa para makarami tayo ng pulot. Ikot-ikot muna tayo ha. Ito para madagdagan yung pulot natin. Tara. Oh! Ayan ang mga nakuha nila. <laughs> Grabe. Oh, ang dami nila nakuha oh. Ay, ito, ito, ito. Grabe oh. Dami na.
Ganda ng lagayan ah.
Bag yun oh. Panalo, panalo. Ano ba yan?
Para saan kaya yan?
Panlagay sa lig yan, oh.
Pang pang style to.
Panglagay sa liig. Ha?
Ah.
Pang style. Kunyari naka-sleeveless ka, ilalagay mo lang yan, oh.
Ayan.
twenty-two nine hundred pa naman.
Ang mahal-mahal eh.
Ay, ganyan siya?
Ah, ganyan.
Ganyan pala.
Ah, pang ganyan.
Isipin nyo, twenty-two nine hundred, nasa tatlong libo ah.
twenty-two?
Oo, twenty-two nine hundred. Ayan oh.
Mahal pala niyan.
Mahal yan.
Mahal. Ay, itabi mo na, itabi mo na, sayang.
Style ko, kunyari
Yan siya. Agoy, agoy. Agoy, agoy. Isa na. Ako, agawa na, agawa na. Agoy, wala na, hindi na makasingit. Ubos na, hindi na tayo makasingit. Grabe, wala na. Wala na.
Ubos na.
Ubos na, grabe. Ano yung mga thermos? Wala na?
Dami, wala eh, dami ng durog eh.
Mga sira. Wala na, napagpilian na.
Pagpilian na eh. Oh.
Late na naman tayo.
Sayang, sayang!
Sayang yung mga thermos mga katropa, pagpilian na. Wala, ikot-ikot muna kami dito. Hanggang dun, daming tao. Pinagtakpan na. Ayan o, may plato. Oy, oh, gaganda. Ay, may tama. May tablet pa, oh. Sayang, oh. Lode, may apple.
Konti
Ah, apple. <laughs> Sira man. Ay, may salamin. Wala na, dito na tayo. Wala, pili na tayo, pili.
Uy, ang ganda ng platito. Plastic man na. Agoy. Ayun, may may-ari na ba nun? Wala ba? Ah, sa'yo yan. Salamat. Yun, binigay ni ate. Uy. Salamat. Oo nga, salamat. <laughs> Dito natin lipat. Uy, may baso pa. Oh, pares-pares oh. Hugas lang to. Hmm. Isang kulay. May kutsara pa. Kumpleto ah. Uy, salamat. Maganda nito ah. Ganda. Mamaya tingnan natin. Oh, di ba nakapuno agad? Ito lang. Para mas maganda to, may malita eh oh. Hmm. Ano to ng ano, bag ah. Hmm. Buksan natin to kung maganda. Ay lang. Maganda paglagyan to. Ay, wala pala hawakan. Wag na. Dito man tayo dito. May bag. Ang ganda ng bag. Oh. Tama yung may napulot yung handle. Hmm. Ganda naman ito. Hmm.
Grabe, humawak.
Aha. Bag to ah, baunan. Agoy. Ay, ito pa may ano.
Ano dyan, Lodi? Meron?
Walang takip.
Hirap din talaga, ano?
Hirap na.
Mahirap.
Hirapan na yung ano ngayon. Tapon. Ito. Hirapan na. Hmm.
Lagi ko nakikita ang vlog mo ah. Kaya nagpunta ako dito.
<laughs> Eh, ito maganda. Malaki na ito. Ayan. Agoy. Oh, laki oh. Ah, ganda. Hello de. Asa na ba yan? May lutuan na ako ng biko. <laughs> Sa Pasko. Uh.
Yan oh. May lutuan tayo ng ano, ng biko pansit oh. Laki-laki oh. Oh. Ganda nito. Mm. Mamahalin pa.
Ganda, ganda.
Ang ganda oh, di ba? Oh, sulit, sulit tayo. Ah! Bat buhag, hila-hila na naman natin oh. Ang ating napulot. Panalo, sulit na sulit ito mga katropa. Yan. Uy. Ganda pa to. Ano to? Ah, plastic. Kala ko ginto. Oh, oh, panalo kabayan natin oh.
Dagang kay kong tip gipang ho, pang cargo.
Uy, dami.
Andun.
Oo, sayang.
Kaso lang ano, na, hindi, na bisot ba?
Napisat, ah, pwede pa yan. Pang ano? Pang balikbayan box. Ah, pang wrapping ba sa balikbayan box? Yan mga kalodi natin, nandun na. Sos. Uy, may malita. Wala man hawakan. Ito. Yan. Ah. Ganda to. Kahit pa walang takip po. Tama natin to.
Dami rin ano?
Dami, oh.
Ha?
Kumbati dun, kumbati. Kumbati dun.
Ito na mga baso.
Ah? Ano yan? Ay, kulodi oh. Ay, plastic. Ito mga plastic to. Yan, yan, yan.
Plastic din.
Ha?
Plastic din.
Ayos yan. Ah, sir, balita. <laughs>
Hmm. Ito yung mga lodi natin, oh.
Siyempre.
Ayun, oh. Ayun. Dami na yan, lodi.
Uy, huwag mabasag. Tara, dagdag natin doon sa ating ano.
Ayun.
Doon, doon sa ating napulot. Tara.
Saan? Tara.
Napulot.
Yun, oh. Anong masasabi mo, Lodi?
Ay, panalo.
Paldong-paldo ka ngayon, Lodi.
Dadagdagan yung pulot natin.
Ayun.
Ano? Oh, ito mabasag. Ang tibay pala nito.
Yes, matibay yan.
Tibay ng planggana natin. Balik tayo doon, balik tayo doon. Balik tayo doon. Dalalagyanan po.
Ayun, Lodi. Magandang lalagyan yan, Lodi.
Dami yan, Lodi.
Ano?
Ano?
Ganda oh. Ano to?
Pwede.
Chandelier na oh.
Oh, Chandlerlin.
Oh, di ba? Ang ganda oh. Oh. Ano naman to?
Pangkusina yan, Lodi.
Ano? Puro no?
Oh, apron.
No?
Apron.
Ah, ito. Oh, thank you. Ganda ng ano, binigay oh.
Yes, sir.
<coughs> Excuse me.
Oh, ang ganda yan, Lodi.
Kita po.
Yun, oh.
Uy, ganda. Panalo.
Pwede pa.
Oh, linis pa.
Oo.
Uy. Ito, dito, dito, dito. Puro pa dito. Ay na, paglagyan ng ano, paglagyan ng patis. Ganda oh. Sayang, sira na. Ganda ng ano, oh. Picture frame. Yan oh. Ganda oh. Ay, sayang. Ganda nito. Para saan to?
Para sa ano?
Ha?
Parang sa mesa.
Panglagay, di ba?
Oh.
Flower base. Dami pa no.
Power base, yeah.
Ganda yan.
Dami mga Lodi, oh.
Aywa. Salamat. Aywa. Thank you.
<laughs>
Nagbibigay oh. Panalo.
Paldo, paldo ngayon, Lodi, paldo, paldo. Yun.
Aywa. Thank you, thank you. Grabe.
Thank you.
You know. Oh. Sulit. Mia, Mia. May Mia na. Ano pala? Ito oh.
Ano, Lodi natin.
Nasaan?
Paldo, paldo ngayon Lodi natin, oh.
Paldo ah. Dami ah. Sana all. Talaga naman.
Yan, oh. Nandun si Lodi Marvin, oh.
Ano? Siyempre. Ayos to.
Lodi, yung orasan, Lodi, ako mamaya, orasan.
Ha?
Orasan.
Saan?
Ayan, oh.
Ay, ito?
Oh.
Pwede.
Oo nga daw, battery lang ang kulang, oh.
Battery lang, oh.
Ah, uh, uh. Ilagay mo dyan.
Oh. Happy every day. Oh, ha? Good. Ah, nakalagay oh. Good, happy every day. Nakalagay ito. Ang ganda. Okay.
Pang ano pala na tinapay ito, oh.
Agoy. Marami na to.
Paldo yung Lodi natin, oh.
Agoy. So yun mga katropa, ayan, sulit yung pulot natin, no? Dadagdagan yung pulot natin. So yun mga katropa, sa mga gusto manalo ng Balikbayan Box, mag-follow lang po kayo. Like and share po sa ating mga video para makasali kayo sa ating Balikbayan Box Paraffle. So yun mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye!